Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang jackpot nga daw ang Golden State Warriors kay Lindy Waters the third. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Bogdan Bogdanovic. Matapos nga na mawala si Stephen Curry at Andrew Wiggins sa Golden State Warriors ay kinailangan na nga talaga ng kanilang team ng mga players na kayang mag-step up sa kanilang bench. At sa kabutihang palad naman nga ay meron rin naman nga dito na nagpakitang gilas kagaya na lamang ni Lindy Waters the third na siya isa sa mga rason ng kanilang panalo gamit ang kanyang mga ginawang three-pointer. Kaya puro mga papuri nga ang natanggap nito sa mga nakalipas nilang laro. In fact, nakapagdesisyon na nga si Coach Steve Kerr na isali na ito sa kanilang rotation sa mga susunod nilang laro. Ayon nga sa naging pahayag nito, hindi nga niya akalain na makaka-jackpot sila simula nang kunin nila si Lindy Waters the third mula sa Oklahoma City Thunder na pinaniniwala ang naghihinayang na ngayon sa pagkawala ng kanilang dating player dahil hindi man lang nga nila nakita ang napakalaking potential nito bilang isang shooter. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Bogdan Bogdanovic. Kagaya nga mga katrops, nang naibalita ko sa inyo, hindi na nga daw po ibinigay o kinuha pa ng Los Angeles Lakers ang team option nila kay Jalen Hood-Schifino para sa pangatlong taon sana nitong kontrata sa kanilang kupunan. Dahil nga hindi na-satisfy ang Lakers sa improvement nito ngayong season ay hindi na nga nila siya bibigyan pa ng bagong kontrata. Kaya tuluyan na nga siyang magiging isang unrestricted free agent simula sa darating na off-season. Pwede na rin nga mga idol, na mapadali ang pagtanggal nila sa kanya since maaari na nga nila siya na isama sa kanilang gagamiting trade package sa kalagitnaan ng regular season sa pagkuha ng mga bagong manlalaro kagaya na lamang ning matagal na nilang target na si Bogdan Bogdanovic na umingay na naman ang pangalan sa social media sa dami ng mga Lakers fans na nagsasabi kay Rob Pelinka na ipagpatuloy na nitong muli ang pagkuha sa kanya mula sa Atlanta Hawks. Legit na scorer at shooter nga ang kailangan nila ngayon na nina LeBron James, Anthony Davis at wala nang iba pa.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.